Well guys, may bad news tayo ngayon, no? Bali yung setup natin, magtatatlong buwan pa lang yung A T S natin. Nasira, wala na yung ilaw, oh. Wala na yung ilaw. Bali ngayon, ang ginawa natin, naka-manual yan. Tapos naka-Meralco muna tayo. Bali kagabi, tumawag si Missus, nag-video call kami. Kasi panggabi ako sa trabaho. Walang solar, wala ring Meralco. Ngayon, ang nangyari, pina-check ko, nag-video call kami. Ah, yung A T S natin, wala na nga siyang ilaw. Tapos, pinapatay ko muna lahat ng breaker. Tapos, pina-check ko yung main breaker, nakatrip siya. Ang, ang suspecha ko dyan ay nagsalubong yung kuryente. Parang nasira yung ating A T S agad. Kasi yung A T S na yan, malakas yung pumalo. Kung makikita nyo sa video, malakas yung pumalo kahit yung kapitbahay natin naririnig yan. Ang gagawin natin ngayon, check natin ngayon kung may nagsalubong na kuryente. Tignan natin kung may voltahe yung para sa solar. Bali, naka-Meralco siya. Check natin, naka-A C. Ang A C natin sa Meralco ay two forty. two hundred forty volts. Kung meron siya dito sa taas, sa solar natin na input, nagsalubong talaga siya. Ngayon, wala naman siya. Pero ang gagawin natin, hindi na natin to gagamitin. Hindi na natin to gagamitin sa automatic kasi sigurado may problema na to. Isa pa, nawala na nga yung ilaw dito. Sobrang lakas kasi niyan maglipat. Ang bibili natin ngayon yung smooth lang na A T S. May kurap siya pero mas maganda siguro yon kaysa dito kasi itong inverter natin na to, nitong mga huling araw, kapag nagsaksak ka ng charger, may video ako dyan, kaya makikita nyo.
Wala kang pasok?
No. Pag nagsaksak ka ng charger, hindi naman palagi, no, random lang. Pag nagsaksak ka ng charger, ang nangyayari, may voltage drop, biglang babagsak yung output nitong ating uh, peyto inverter. Ngayon, pag bumagsak siya, naapektuhan agad tong ating A T S. Ang nangyayari, parang sobrang sensitive niya, lumilipat siya. Magme-Meralco tapos magsosolar. Kaya dun siguro siya bumigay. Simula nung lumabas yung issue na yan na biglang lumilipat yung ano, yung A T S natin pag nagsaksak ng charger minsan sa ano, sa outlet. Kahit saang outlet dito, masisikip outlet ko dito kasi magaganda yung outlet natin.
Magaganda yung outlet natin, kaya skip yan. Pero may pagkakataon talaga na minsan pagsaksak mo, yung A T S lumilipat. Dahil nga dun sa voltage drop, parang sobrang sensitive ng A T S. Kaya simula nun, ang ginawa ko, yung U P S ng ating computer. Ito yung U P S natin. Nilagay ko na sa T V. Ito U P S natin. Ilagay ko na sa T V para kasi ito yung lagi natin ginagamit. Saka medyo mahal ng T V. Uh, ang ginawa natin, naglagay tayo ng U P S para kada lilipat siya ng hindi inaasahan. Walang problema. Sa mga ilaw, wala namang problema eh. Sa ref, okay lang din. Walang problema sa ref natin. Sa T V lang kasi ito, electronics to. Mabilis masira yan pag, uh, pag may fluctuation yung ating kuryente. Ayun, nakakalungkot, no? Bali, wala pang tatlong buwan, nasira na yung A T S. Ang bibili natin ngayon yung hindi na masyadong malakas pumalo. Lakas kasi niya pumalo, kung makikita niyo sa mga dating video, lakas siya pumalo. Uh, wala siyang kurap, pero pagka, pagka pumalo siya ng mabilis, syempre hindi rin maganda yung paulit-ulit ba. Ayun, ngayon hindi muna tayo mag-solar. Hintayin natin yung A T S nating bago. Hindi ko na gagamitin yung hindi ko na gagamitin yung A T S na yan. Kasi may issue na siya eh. Baka lalo tayong magka-problema. Baka masunog o lalong masira yung iba nating parts. Yun lang, maraming salamat. Update lang tayo doon. Yun, may nasira agad. Tapos dagdag ko lang no, ngayon dahil nagka-problema na to, wag na to yung bili nyo. Ah, bali, kung may budget, mag ano na kayo, mag hybrid para hindi na kayo bibili na tong solar charge controller. Kasi yung hybrid, meron na siyang solar charge controller na kasama. Kaya lang medyo pricey kasi yon, mahal yon. Tapos hindi na ako, hindi ko napapalitan to muna. Kasi ang gagawin ko sa susunod, mag twenty-four volts na tayo. Bibili tayong hybrid inverter. Pero ito, gagamitin pa rin natin to. Ah, ito pa rin yung pan-charge natin sa battery. Tapos kaya hybrid yung bibili natin para pag nagdagdag tayo ng panel. Kasi ito, saktuhan lang din to dun sa battery natin. Pagka gusto nyo gumamit ng appliances sa daytime yon. Kung magdagdag ka ng panel, mas maganda para hindi na apektuhan yung charging ng battery natin. Yung gamit natin sa bahay, sa daytime, doon natin sa hybrid inverter na mapupunta. Yun lang, update lang tayo doon, no? Maraming salamat.